Ayan, tapos na tayo sa mga bakal. Ito naman, mga plastic pa, sibak. Lata. Yung mga lata natin. Ito mga Dora box. Ayan, saka ito monoblock. Ayan, may monoblock tayo dyan. Ayan, mga kadyang, ito may buwis tayo dyan. Mga papel, puti. Ayan. Yan ang ating susunod na ano, titimbangin. Ito pa, aluminum. Alum. Mga bote. Ayan, ha, bunso, ha. Oh, bunso. May panibagong amo ka na, bunso, ha. Nandun ka, behave ka doon, ha, bunso. <laughs> Panibagong amo ni bunso. Ayan, mga kadyang, let's go. Ito na listahan. Dito na listahan. Start. Habol, habol. Oh. Ah. Kaya medyo labas ang ano nito, bituka. Labas ang bituka. Kaya labas bituka, baka ano, mahulog. Dahan lang, alalay lang, alalay. Alalay lang ba?
Taas na to.
Dublihan natin to. Ano? Okay, mawarak yan. May pandoble naman tayo dyan. No, hindi na? Alalay lang, lang biglain. Boys, ay! Up! Sila, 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 sila. Sila, sila, sila. Pasok doon sa kabila, kabila, kabila. Kabila doon. Pasok na doon. Pasok na. Pasok na doon. Pasok. Pasok. May bago ka ng amo, bunso. May bago ka ng amo. Oh. Behave ka doon, ha? Behave ka. Oo, mga behave, ha? Behave, behave.
Ups, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka. Up.
Diba yung aso na
Ay. Ay. Ay.
Ah.
Ay talaga itong mga ito. Doon ka na, doon ka na, doon ka na, boss. Doon ka na, doon ka na. Ay. Ay. Doon ka na, doon na. Ay. 13, 13, lata.
Ipon na tayo pa December, boss.
Hmm?
Ipon na tayo pa December.
Oo, malayo pa eh. Magkano na?
3 months na lang.
Malayo pa yan? Oo. Sibak 22.
7.5. 7.5.
Back. Si back. Back 7.5. Alin? Ay, natimbang, natimbang na yan. Natimbang na. Timbangin natin, mga kadyang. Ito, ano, jumbo. Muna, pit, pit muna, pit.
Bitawan ko ah.
Ah, bitaw.
37.
Ha?
37.
34. Oh, ha?
Mga may tayo natin, ilan natin kanina yan eh.
Wala, binuhat natin ito. Oh, oh.
Yan daw.
Baba, baba, may wire. Oh, ayan. Ayan, mga kadyang. Ito, jumbo. Sa ibabaw lang, ha? Ano lang. Tara, tara. Eh, ilista ko muna. Sige lang, ilista ko lang. Ayun, pit ba yun, ah? Pit? Pit 34. Tara, tara. Silip, silip.
29.
29. Plus 3.
26. 26. 26. Sibak.
27.
Ha?
27.
27, 24. 24. Sibak. Isa pa lang yung pit. Yan ang pit na panghuli, ano? Pit.
17.
7 times 3, 14.
Dalawa lang sa maliit ng karton.
15, 15 times 15. Balik lang sa ano. 15.
Siya pa? Siya pa?
Ba, monoblock na ilalagay natin. Monoblock.
Kay jumbo mo.
Ayun, medyo pa tayo doon, isa. May monoblock na lang. Karga natin dyan. Punong-puno na. <laughs>
Balik straw, boss.
Straw daw, straw. Noy, straw. Bigyan mo raw siya straw doon.
Ito lang straw.
Wala na, diretso tayo na.
Ha? Tali na, tali na. Diretso tali na. Ayan, mga ano natin. Tapos na tayo magkarga. Ayan mga kajunk. Ating ano, tatalian na lang ng kalakal.
Boss, tira na. Ato na.
Oh, bunso, ano, babay na. Magpapaalam ka na, bunso. Oh, bunso, magpaalam ka na.
Thank you for watching mga kajang.
Oh, magpapaalam na si bunso kasi bago na ang amo niya.
Please subscribe my YouTube channel.
Ah, bunso.
And please like and share sa ating mga videos mga kajang.
Oh.
God bless.
Oh, panibagong amo na si bunso.
Bye-bye.
Behave ka dun ha. Behave ha. Oh, behave. Ayan. Tapos na tayo magkarga mga kajunk. Ayan. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.